Baka kasi hindi nila gusto magustuhan. Ba yan, nabubulol ako. <laughs> Nawawala yung takip. <laughs> Kita ba ako? Hello? <laughs> Papatuyin lang natin siya. Kita mo, sobrang lambot. Cheers! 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 <laughs> Hi guys! It's me again, Gray, and welcome back to my vlog. Matagal-tagal din tayo hindi nag-post ng video because in the past few weeks ay busy-busy tayo sa paglilipat. So wala na tayo sa dati nating bahay which we started there. And nakakamiss talaga yung bahay din yun. But you know, everybody needs to move on and move forward. So finally, we got our own place na anim na lang kami magkakaibigan na mag-share sa flat na to. So hindi na siya crowded. And it's just so, it feels so amazing rather na meron na kaming mga kasama na kami-kami na lang. Na wala na kami. Ang hirap kasi makibagay minsan. But anyhow, it's part of it. Especially if you are sharing, talagang kailangan mo makibagay. But at least, yun nga sabi ko, yung price namin for getting one is, you know, there's a privacy already. But anyhow, so ayun na nga, in the past few weeks, hindi tayo nakapag-vlog because super busy ng lipat. Completely, ha, completely disaster. But unti-unti, naaayos namin yung bahay namin and yeah. So, papakita ko mamaya sa inyo yung kitchen. So, I'm so excited. Kaya naman for today's video, magluluto tayo ng tinatawag naming Ilocano Kalyente. Sa mga Ilocano, alam nila tong kalyente. Itong Ilocos Kalyente, it's like a kilawin where you have to top it up with ginger, onion, sili, suka, and beef skin. Ang beef skin na yon ay papakuluan for hanggang maging tender siya. What we're gonna be doing today. So excited na ba kayo? Let's go! So ito na yung baka, skin ng baka. We bought this sa New Era supermarket. So beef skin. In fairness, mahal din siya. Pero anyhow, this is gonna be worth it. Kasi if you would see, parang tinosta nila yung skin muna. Kaya brown na brown na siya. Wala na siyang masyadong buhok-buhok. So we'll just have to clean it muna. Lilinisin lang natin siya. Ito. Yan. Tatanggalin natin itong mga dumi-dumi niya.
Kailangan natin siyang linisin na maigi pa para matanggal yung lansa. Although, yung pag-toast ng skin niya, nakakatanggal na yun ng lansa. Pero tanggalin lang natin yung mga dumi-dumi. So, nalinis na natin siya ng maigi. So, we have to make pakulo na the skin. Bawang, salt, pepper, suka, water. Then, lalagyan natin itong balat. Ganda. Yan. Yan. Then, sasalang na natin sa apoy. Ang technique dito sa pagpapakulo is slow fire cooking. Nawawala yung takip. <laughs> Ito na lang muna ang pantakip natin. O, pwede na. So habang hinihintay natin na magpakulo at lumambot yung beef skin, let me just give you a quick tour sa aming kitchen. It's a very small kitchen only. Kasi, ano lang naman siya, good for six persons. Perfect na siya sa amin. Kasi, pag kami lang nagluluto, isa lang yung nagluluto, ako lang. So yung ulam namin, isa na lang yung ulam natin. So let me just give you a quick tour. Yan na. Let me just check. See. It's not new, but it's good na. Okay na siya. Ito yung ref namin. You know what's good about the ref? You can open it both side. This side, you know, yan. And you can open it also on this side. Amazing, right? <laughs> So perfect sa space namin. If you can see, the space is small. So hindi mo na kailangan pumunta dito or pumunta dito whenever you want to open the refrigerator. Yan, yan. Hindi ko na papakita. And what we really like about this one is meron kaming balcony.
So you can see the neighbors here. Mababa lang kami. We are on the second floor. You know. So, ayan. Mainit pa. It's summer. And yeah. Maganda na to kapag nag-winter. We can make tambay na here. Pasok na tayo kasi mainit. Okay, so just to give you an update, kasi sobrang nababagalan <laughs> ako dun sa isa pinagsalangan natin. Sabi ko, sayang yung gas. So we have transferred it sa ating pinakamamahal na pressure cooker. So ayun, okay na siya. And hahanguin lang natin siya from the pressure cooker, tapos papatuyuan ng konti para mag-drip yung water. May pressure pa sa loob, so yeah. Ooh. You know, do you see that? Yun. Ito na siya. Papatuyuin lang natin siya. Tignan mo, sobrang lambot. Ah! Aray! Mainit pa. <laughs> Yan. Palamigin mo lang muna natin siya and then we'll get to do the chopping later on. So excited! So ready na siya. I-chop na natin. Oh my G! Ang lambot. Sobrang lambot niya. Hindi na kayang ano yun. Wait. Ayun. So, natapos na tayo sa pag-chop. Yan o. Tcharan. Konti lang siya. Kasi baka hindi gusto ng mga kasama ko sa <laughs> bahay. Meron kasi siyang distinct taste. Meron siyang pagka-aftertaste ng baka na medyo sumisipa. But normally, nababawasan naman yon kapag pinapakuluan mo. Pero this one, wala masyado. Lalagyan na natin siya ng ginger.
Pampatanggal to ng lansa. Yun. And then susunod, onion. Gusto ko kasi madaming-madaming onion. Ever since, kahit na nagluluto ko, kahit man igisa ko man siya or what, gusto ko talaga maraming-maraming sibuyas. So kanya-kanyang trip po yan. Salt, ground pepper, and syempre, lemon. Ang dapat sinasahog dito na sauce niya is suka. However, hindi talaga ako mahilig sa suka na hindi naluluto. So I'm gonna use only lemon. Then, imimix na natin by hand. Nagdididikit-dikit siya because of the collagen. There you go. Pa-plate lang natin. So, ayun na nga. Tapos na tayo magluto ng ating kalyente. And hihintayin natin yung mga kaibigan natin because nasa work pa silang lahat. So, pag uwi nila, kakain tayo. And papatikim natin sa kanila yung kalyente. I hope talaga magustuhan nila. Kasi medyo may strong taste siya na they might not like. Kaya ang gagawin ko pa as an alternative, magluluto ulit ako ng isa pang dish, which is yung ginisang upo na may karne ng baboy. So para at least pag hindi nila magustuhan, <laughs> at least meron silang other options na pwedeng kainin. So, see you later. As promised, magluto na tayo ng upo. Share ko lang. Ginigisa na natin yung sibuyas, bawang sa karne. Kasi takot akong ma-reject yung kalyente natin. Baka kasi hindi nila kasi gusto, baka kasi hindi nila gusto magustuhan. Bel, bubulol ako. <laughs> Baka hindi nila magustuhan. Kasi kami mga Ilocano, love na love na love na love namin yon. Normally, sa ano yon, pulutan. Pero hindi kami umiinom. Matagal na, actually.
Kita ba ako? Hello! <laughs> Nagluluto na tayo ngayon ng ginisang upo. Hintay lang natin maluto itong kamatis. Pag nagigisa kami ng upo, lagi ang merong bagoong. Lalagyan na natin tong white squash. Para hindi siya masyadong masabaw, yung sakto lang yung ano niya, yung sauce niya or yung sabaw niya, huwag niyo na siyang tutubigan kasi magtutubig pa to. End up, magiging soup siya. Ang bango. Pepper. Isisimmer lang natin siya for 5 minutes. So check lang. Ayan. You can see, nagtutubig na siya. Magtutubig pa yan. So we'll have to cook it more. Siguro an additional 5 minutes, I believe. Luto na! You see, ang dami ng tubig. So, papatayin na natin siya. Kasi, ma-overcooked. So, hintayin na lang natin yung mga friends natin. And then after that, pwede na tayong kumain. So, we're gonna eat na. And sana magustuhan ni Kai. Kasi medyo strong talaga yung taste niya. Pero, let's see.
Wala bang
What is that, Mom? Ano, yung balat ng baka?
Yes! Ito na.
Ah.
So in case, meron naman tayong <laughs> gulay. In case na hindi magustuhan, but ano yan, masarap yan. Let's go! Hello, Mom!
Let's eat.
Let's eat! Ito na.
Thank you for cooking the dinner.
Feeling ko kasi si Ma'am hindi magugustuhan itong kalyente eh.
Sino?
Ikaw.
Baka.
Kasi medyo slimy siya, you know, the texture of the balbakwa, kabaka.
Baka. Mm. At saka baka.
Kaya hindi ko masyadong dinamihan. Cheers!
Cheers.
Mm? Hindi mo daw.
Kanin presko.
Mas ano sana, Beb, mas manipis pa sana yung ano mo.
Pagbalik ko, Bebs, magwo-walking na rin ako, ma'am.
Cheers!
Wala na akong walking, nagka-cardio na.
Sabi.
Ano ko lang? Kailan?
Today, start ko.
Saan ka pinano? Diyan lang sa baba?
Saan ka pinipick up? Sa may bike ano. Ang layo naman.
Saan?